Gagawin mo, bandi ka, tapos ganun lang, mislant mo lang papunta dun sa Hilux dapat, hindi papunta dito. Sige, diretso ka. Ito, yan. Yan, ito. Kailangan lang lumagpas lang yung puwetang sakyan mo dito sa kanya. Ito ba? Ayan, okay na yan. Okay, atras ka dito. Ah, ikaw nang gumawa dito, ha. Ito na yung uh, reference. No, kung sisikip o luluwag, dapat alam mo na yung gagawin mo. Okay. Okay. Good. Ano? Sumisikip.
Ayan, diretso po.
Ano? Yes. And then, atras. Yan. Yan, okay na. Very good. Ah, dito ulit. Ayan. Okay na. Sige. Sige. Okay. Ano kasya? Kasya ba? Oh, pero dito, anong rules dito? Tignan mo. Ano to?
Maluwag.
Maluwag. Anong rules? Ah, todo. Dapat lagi. <clears throat> Kaunti lang. Yan. Balik dito. Yan. Pag maluwag pa rin, abante ka ulit. Ganun lang. Basta laging, ano, wag sobra. Kasi pag sumobra ka, mas mahirap mag-adjust na lagi, no? Okay? Yan, tingnan mo na. Kung okay na. Yan. Good. Okay. Yun, no? Okay. Yung kanina, di ba nakita mo naman, yung isang reference, di ba, yung sa step number two. Di ba sa step number two, mayroon tayong moves na tatlo.
Up.
Una, pupunta ka doon, or pupunta ka dito, or forward mo. Ang na-apply natin yan yung sa pangalawa. No. Hindi tayo umistraight, kundi umislant lang yan pag ganun nga na. Makita lang to. O, kaya ma-apply mo yung tatlong yon, tatlong moves na yon.
Up.
Kasi hindi lahat ng pagkakataon, lagi sagad manibela mo. Kasi kita na mo, Fortuner nandun sa harap. Pag sinagad mo kagad manibela mo, hahagipin mo na yung Fortuner bago makita mo reference.
Mm.
So, sisikip ka. Kaya ginawa mo, isa lang, konti lang. Doon ka pumunta sa kabila.
Up.
Parang yung straight. O, da, da mo?
Again.
Yun ang, ano, yung tatlong reference na yun. Doon sa step number two, dapat alam mo rin yung tatlong moves na yun.
Up.
Na, hindi pwedeng puro ganun. Okay? Sige. Ikot ulit tayo.
Yes.
Oh, nagagets na.
Nagigets ko na yung principle.
<laughs> Yes. Hindi tayo sa akin.